Sa paglipas po ng mga taon, dumarami na ang kababaihan na sumasampa na rin sa andas ng Poong Jesus na Nazareno sa kasagsagan po ng traslasyon. Anila, wala namang pinipiling kasarian ang pananampalataya at debosyon.
Hindi nyo na po iisipin na hawakan kayo sa dibdib, hawakan sa puwet, wala na po yun. Para makasampa lang po kay Nazareno. Natutuwa ako pag umaakyat po, humahalik po, naiiyak po ako kasi nakakahiling po ako sa kanya.
Tinig po ng ilang kababaihang deboto ayon po sa isang sociologist na may tinatawag po na ABC. Ano ba yung ABC? Ang A ay para po sa attitude, na kung kaya po ng kalalakihan, eh kaya rin ng kababaihan. Ang B, belief o malakas na pananampalataya. At C, para po sa courage o lakas ng loob.
The thought now is this: if a man can do it, so can I. Of course, ang ating talagang pinakapanlaban talaga yung B and C. How strong is your belief and how courageous you are.
Tinig